Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril ten, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, Abril ten, tinatawagan ka ng mundo na tuklasin ang pinakamalalim na bahagi ng iyong pagkatao. Bilang isang Scorpio, likas mong taglay ang misteryong pumupukaw sa atensyon ng mga tao sa paligid mo, ngunit ngayong araw, maaaring ang parehong misteryo ring ito ang magdulot ng belo sa iyong isipan, nagkukubli sa tunay mong nararamdaman at intensyon. Maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paanong ang iyong pagiging tahimik, mapagmasid, at introspektibo ay humuhubog sa iyong mga damdamin at mga pasya. Sa mundo kung saan karamihan ay palaging nagmamadali at nagsasalita, ang kakayahan mong dumaan sa mga tahimik na sandali na may malalim na pagninilay ay isang bihirang biyaya. Ang katahimikan mong ito ay hindi kahinaan, ito ay isang puwersang nagbibigay sa iyo ng malinaw na pananaw sa mga bagay na hindi basta-basta napapansin ng iba. Ang mga sandaling tahimik na ito ay hindi mo dapat ituring na pagkawala o pagkatalo, kundi isang mahalagang bahagi ng iyong personal na paglago. Habang ang karamihan ay nakatuon sa kanilang mga gawain at pagtugon sa mga eksternal na pangangailangan, ikaw, bilang isang Scorpio, ay natututo mula sa loob. Ang pagkakaroon ng oras para magmuni-muni ay magbubukas sa iyo ng mga bagong perspektibo. Magiging mas malinaw ang iyong layunin at mga hangarin sa buhay, at sa mga susunod na araw, mas madali mong makikita ang mga oportunidad na matagal nang naroroon, ngunit hindi mo pa nakikita. Pahalagahan mo ang mga sandali ng pag-iisa, sapagkat dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Ngayong araw, may mga damdaming nais kumawala, mga tanong tungkol sa sarili, sa hinaharap, sa mga relasyon, at sa mga desisyong kailangan mong gawin. Huwag matakot harapin ang mga ito. Sa halip, yakapin ang kakayahan mong mag-isip ng malalim. Sa bawat saglit na ginagamit mo upang unawain ang sarili mo, lalo mong nauunawaan kung paanong dapat kang kumilos sa labas ng mundo. Ang mga pagkakataon ay hindi palaging makikita sa harap mo. Minsan, kailangan mong maghanap at magbigay pansin sa mga detalye, at sa iyong likas na intuisyon, makikita mo ang mga sagot na matagal nang hinahanap. Huwag mong hayaang ang takot na dulot ng hindi tiyak na hinaharap ay hadlangan ka. Sa bawat hakbang na tatanggapin mo, nagiging mas maligaya ka at mas buo bilang tao.
Sa kabila ng pananahimik mo, may pagkakataon ngayong araw na ang pagbabago ay magaganap hindi lamang sa iyong kalooban, kundi pati na rin sa iyong panlabas na mundo. Ang enerhiya ng araw ay nagtuturo sa iyo na bitawan ang mga lumang pananaw, mga nakaraan na hindi na nakakatulong, at mga damdaming hindi mo na kailangang dalhin pa sa hinaharap. Ito ang panahon ng tunay na pagbabago, isang pagbabagong hindi lamang panlabas, kundi mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Isang pagbabagong nagsisimula sa kapatawaran, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa sarili. Hayaan mong mabigyan ng puwang ang iyong puso upang matanggap na hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pag-ibig, sa kapayapaan, at sa tagumpay. Ang lahat ng karanasan, masaya man o masakit, ay bahagi ng isang mas malaking layunin. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtuturo sa iyo na magbalik loob sa kalikasan. Lumabas ka. Huminga ng malalim na hangin. Damhin mo ang ihip ng hangin, ang init ng araw, ang tunog ng mga ibon, at ang katahimikan ng lupa. Sa mga sandaling iyon, maaari mong maramdaman na ikaw ay konektado sa isang mas malawak na kabuuan. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ng bagay sa loob ng isang araw. Ang mahalaga ay naroroon ka, gumigising, lumalakad, at handang tanggapin ang lahat ng ipinapadala sa iyo ng buhay. Ang mga simpleng bagay ay may mga mensaheng maaaring magbukas ng mas malalim na pag-unawa, at kung titingnan mo ang bawat sandali na may pagpapahalaga, matututo kang tanggapin ang kagandahan na hatid nito sa iyo. Habang natututo kang maging mas praktikal at mas makapangyarihan sa iyong mga hakbang, ang araw na ito ay magbibigay daan upang mapalalim mo pa ang iyong mga ugnayan sa ibang tao. Hindi mo kailangang magsalita ng malakas upang iparating ang iyong nararamdaman. Sa mga simpleng kilos, maipapakita mo ang iyong pasasalamat, malasakit, at paggalang. Ang mga ugnayang ito ay magiging mas matibay, at ang mga tao sa paligid mo ay higit na makikilala ang iyong tunay na kakayahan at intensyon. Ipinapakita ng araw na ito na ang pinakamahalaga ay ang tunay na koneksyon, ang uri ng ugnayan na hindi pinapalakas ng mga material na bagay, kundi ng malalim na pagmamahal at pag-unawa. Habang lumilipas ang araw, makinig sa mga tahimik na bulong ng iyong intuisyon. Minsan, hindi kailangang malakas ang boses upang marinig ang katotohanan. Sa mga tahimik na sandali, doon mo maririnig ang pinakatotoo mong damdamin. Ang mga desisyong ipagpapaliban mo dahil sa pag-aalinlangan ay maaaring maliwanagan kung makikinig ka lamang sa boses sa loob mo. Huwag mong hayaang tabunan ng ingay ng mundo ang katotohanang ito. Ikaw ay isinilang na may malakas na pakiramdam, at ngayong araw, ito ang iyong magiging gabay. Ang intuisyon na ito ay hindi lamang isang simpleng gabay, ito ang mismong lihim na magdadala sa iyo sa tagumpay, sa relasyon, sa trabaho, at sa personal na buhay. Patuloy mong pahalagahan ang mga simpleng sandali ng tahimik na pagsusuri sa sarili, sapagkat dito mo matutuklasan ang pinakamahalagang mga sagot sa iyong mga tanong. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw, kulay ng kapayapaan, tiwala, at kaliwanagan.
Kung maaari, magsuot ng kulay na ito upang mahikayat ang kalmadong enerhiya na makatutulong sa iyong mga desisyon. Ang bughaw ay may kakayahang magbigay sa iyo ng lakas at gabay, kaya gamitin ito upang mapanatili ang focus at malinaw na pag-isip. Ang maswerteng numero mo ay labing isa, dalawamput pito, at tatlumput walo. Kapag nakita mo ang mga numerong ito ngayong araw, sa mga oras, plaka ng sasakyan, resibo, o kahit sa mga panaginip, tingnan mo ito bilang mensahe ng kumpirmasyon na nasa tamang landas ka. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay at simbolo ng pag-unlad, kaya magtiwala ka sa iyong nararamdaman at sa mga hakbang na tatahakin mo. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang paggawa ng isang bagay na magpapasaya sa puso mo, maaaring pagsusulat, paglalakad sa ilalim ng araw, pagtugtog ng musika, o kahit tahimik na pag-upo habang umiinom ng mainit na tsaa. Sa paggawa ng mga bagay na nagbibigay kagalakan at kaligayahan sa iyo, hindi lamang ikaw magkakaroon ng personal na kasiyahan, kundi makakahanap ka ng mga sagot sa mga bagay na hindi mo pa nauunawaan. Sa bawat maliliit na bagay na ito, magkakaroon ka ng pagkakataong mapagtanto ang mga malalalim na bagay na nais mong malaman. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng natapos mong gawain, kundi sa lalim ng koneksyon mo sa sarili mo at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag mong ipagkait sa sarili mo ang kaligayahan na dulot ng paghinga, ng pagtanggap, at ng pagpapatawad. Ang lakas mong taglay ay hindi nagmumula sa pagiging matigas, kundi sa kakayahan mong maging totoo, maging tapat, at maging bukas sa paghilom. Ang pagmamahal na pinipili mong ibigay, kahit sa gitna ng sakit, kahit sa gitna ng takot, ay isa sa pinakamalalakas mong sandata. Sa bawat hakbang mo patungo sa mas malalim na pag-unawa at pagtanggap sa sarili, isinusumpa mong yakapin ang bawat bahagi ng iyong pagkatao, mula sa pinakamaliit na kahinaan hanggang sa pinakamalalakas mong katangian. Ito ang panahon upang yakapin ang pagbabago. Huwag kang matakot. Ang bawat hakbang mo, gaano man kaliit, ay hakbang palapit sa isang mas malalim, mas masaya, at mas makabuluhang bersyon ng iyong sarili. Patuloy kang magtiwala sa landas na tinatahak mo sapagkat ikaw ay ginagabayan. Hindi lamang ng mga bituin, kundi ng sarili mong puso na siyang pinakadakilang kumpas sa lahat. Sa araw na ito, yakapin mo ang sarili mong misteryo at hayaan mong ang liwanag na nagmumula sa loob mo ang magbigay inspirasyon hindi lamang sa iyo kundi sa mga taong nakapaligid sa iyo. Isa kang Scorpio na may lalim na hindi kayang tumbasan ng salita, at sa bawat araw na pinipili mong maging totoo, mas lalo mong pinapanday ang kinabukasan mo sa liwanag.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.